Bibili ka ba ng lote or lupa para sa bahay or business mo? Stop at panoorin mo muna ito. Alam mo ang quality ng lote ng iyong bibilhin. In Feng Shui, napakahalaga na dapat alam mo ang quality, either swerte o malas ba ang lote na bibilhin dahil may malaki itong papel kung paano tatakbo ang energy sa property na iyon. Pero paano nga ba matukoy if that land will bring you wealth and success? Una, pumunta ka sa gitna ng lote. Pangalawa, maghukay. 1 meter deep, at least a meter square. Pangatlo, cover up the hole gamit ang lupang hinukay. Pang-apat, if kulang at hindi natakpan ang hinukay na lupa, malas ang lupang bibilhin at ito'y magbibigay sa inyo ng money problems. Panglima, if natakpan naman ang lupang hinukay, swerte ito. Pang-anim, if natakpan at may konting sobra pa, mas maswerte ito. Pwede mo nang ituloy ang pagbili or construction ng bahay or business. Now you know, mga kapakbet. Remember na this is just a general guidelines. It is better to consult a Feng Shui master. Sana ay may natutunan kayong bago mula sa amin. Master Michael here, simplifying Feng Shui for everyone.